Ng mediumship eh. Oo. Nagpapasapi ako sa iba't ibang espiritu para magbigay ng mensahe. Kasi lahat ng espiritu nagbibigay ng mensahe.
Ah, oo.
Oo. So isang inaaral ko, ito pang beginner lang. Okay, kung para sa mga nag-aaral din ng gusto magpasapi, the tongue is the tip of the soul. So yung tongue natin, yun yung pinakamabilis na paraan para makakonekta tayo sa espiritu ng kahit sino. Mahilig ako sa mga kwentong sanib eh. Yung unang sumanib sa kanya, espiritu ng tae. Subukan ko kumonekta ah, sa espiritu ng tae.
Pwede ba, Moy?
Ha? Wag, wag! Kasi mawawala yung epekto ng espiritu na. Mawawala yung epekto. Okay. Good.
Oo! Oo!
Yan na, yan na. Shh, yan na, yan na.
Quiet, quiet. Ano na yung tayo?
Tayo na, oh. May tae, lumalabas sa bibig niya. Iba din.
Naglalaro rin naman ako ng tae. Pero hindi ganun kaitim. Grayish lang.
Sabi ng espiritu ng tae, tayo daw pag tumatae tayo, dapat araw-araw.
Sa lahat ng pwedeng espiritu susapi sa'yo, ba't naisip mo tae?
Natatawa ako na nandidiri ako na ano. Minsan kasi, ano, disgusting things can be funny kasi, di ba? I was on the verge of of breaking into laughter.
Guys, tandaan daw natin yun ha. Minsan lang magsalita yung espiritu ng tae. Tanda, para sa kikabubuti natin yun.
Ah, sige, sige, sige.
Thank you. Thank you very much. Thank you!
Ang dami ng offense.